Ang dami natin followers doon. Oh. Ayun, tingnan mo. Pipirma tayo ng isang sticker natin. Yung isang sticker natin, ihahalo natin. Kung sinong makakuha nito, merong 500. 500 sa akin ha. Yung may pirma ha.
Pirma!
Ang dami natin followers doon. Oh. Ayun, tingnan mo. Ngayon, dito sa Bicol, pipirma tayo ng isang sticker natin. Yung isang yung isang sticker natin, ihahalo natin. Kung sinong kung sinong makakuha nito, merong 500.
Oo. Ay, 500 pesos?
Oh, yeah. Hindi kaya kasali.
Bilisan mo, bilisan mo.
Ala, malasahin natin, malasahin natin. Halo. Okay.
Okay.
Ito 500.
500, 500.
Pero huwag kami ingay ha. Huwag kami ingay ha.
Oh, quiet lang tayo.
Huwag kami ingay. Oh, sticker, sticker, sticker. Oh, sticker muna, sticker muna. Sticker.
Let's go!
Sticker. Okay, ma. Oh, dadaan.
Nala.
Oh, dadaan. Papagato ha. Oh, tingin muna kayo, tingin muna. Oh, sticker, sticker. Sticker, oh. Merong may pir merong may pirma diyan. Yung may pirma, makakakuha ng 500 sa akin ha. Yung may pirma ha. <laughs> Tingnan natin kung sino mananalo. Oh! Sino? Wala. Sino? Tingnan yung likod.
Okay, may pirma, may pirma.
Tingnan yung likod. May pirma. Ah! Ito may pirma. Ito eh!
Eh!
500! Ay, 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 halika dito. Oh, patingin, patingin. Oh, ayan, 500. Oh, eh!
Ang bilis! Ang bilis nun!
Yung bata pa yung nakakuha. Okay, ah. So, nag-stop over lang kami dito para kumain, guys, papuntang Matnog, Sorsogon. Papakita ko sa inyo, may mga konting nangyaring problema sa bawat motor natin. Pakita natin. Meron ka na Ito yung isang problema. Idol, pakita ko lang to ah. Nalaglag yung ilaw ni Boss M. Ito, nalaglag yung ilaw niya.
Um,
So, ito kasi hindi pwedeng pabayaan. Kasi nung una, nagalaw-galaw lang siya.
mm.
Tapos, nung medyo nakalayo na kami mga 30 kilometers, nalaglag na siya, natanggal na yung pinakatornilyo niya. So we decided na itali na lang muna siya.
Ah.
Then pagdating namin sa bayan, bibili kami ng cable tie para mas ma masikip, masecured.
Ayusin. Masecured.
Kasi to mga nakuha lang namin to sa mga flag, ito yung sa mga ano nila, sa mga lace nila, ayan. At least ngayon hindi na masyadong magalaw. Tapos may nangyari pa kay Pacboy.
Ito yung kay Pacboy. Nat- natanggal yung uh, andito.
Ito. Ano natanggal kay Pacboy?
Yo.
Fender, rear fender. Natanggal yung tapaluto niya. Tapos kay Sir Mel naman, yung motor niya, yung center stand.
Yung motor niya.
Ito, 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 pakita natin. Center stand, medyo lumuluog-luog na tong kay Sir, Sir Mel. Ayan.
Luwag-luwag na, na.
Oo. So, ina inayos na rin namin yan. So, yun lang naman ang medyo nagka-problema. 'Di ba? Kasi may mga motor dito. Ito, ang ganda ng concept ng motor na to. oh.
Oh, yan oh.
Kanino to, idol? Sa'yo to, idol? Ganda, ano, ano concept to? Tay?
Ano, no?
Binalay concept.
Ano ibig sabihin nun?
Dito po sir, barangay namin sir.
Ah, Binalay concept.
Binalay concept.
Binalay. Nanalo na to, nanalo na.
Oh, madami sir.
Ano ba talaga? Nanalo hindi?
Madami na sir.
Mada marami na na. Oh, marami na ng babae na sakay. Chick boy ba? Chick boy? Chick boy? Oh, chick boy pala eh. Ano motor yan? Wave? Ah, TBS? TBS. Ganda, ano? Ilang babae na? Na ano? Sabi nito eh, oh. Oh, hindi na daw mabilang, oh. Nilalaglag ka, idol. Bakit?